Ayan, good morning. Magja-jogging kami. Ayan. Jogging-jogging daw habang bibili ng isda.
Yan. Hi guys. Hi guys.
Bibili kami ng isda. Hello guys.
Ayan kasi Chabacano, haluga.
Hello ga.
Tapos yung haluga sa amin kasi maluwag. Maluwag.
Haluga.
<laughs> Ayan, sabi haluga. Buwan si buwan na pag-reporter.
Haluga. Ay, maluwag, haluga. Sa amin naman, haluag.
Haluag.
Haluag ang maluga. Ah, haluga. Saan tayo dadaan? Diyan na.
Oo. Bakit dito ba mas labas ka?
Dito na lang. Hindi na.
Jesus, tatlo tayo?
Sus, bug bugtian na.
Ako nga. Ako nga mag-isa dito dumaan.
Kaya nga.
Hi guys!
Akyat na lang tayo.
Yan na, malapit na po yan.
Wala. Matatagalan tayo dyan.
Kaya mas matagal doon, ang layo.
Matatagalan.
Dapat ko pala una. Sumabay ka doon sa babae mo, dali na. Oo. Tawid na.
Sige, tawid. May sasakyan. <laughs> Tawid. Halika na. Uy, mabilis. <laughs>
Saan na?
Ayan. Daming karne. Ayan, tulingan, oh. Ang lalaki. Ang lalaki.
Doon tayo ate din sa yung binina natin, doon sa dulo.
Ang lalaki, oh. Bangus. Lalaki. Jean, isang daan lang dito, oh.
Muna.
Ang ganda, oh.
Kalahati. Ganun din. Yung nakita ko, ano, malalaki. Sandaan. forty.
Pangit yung ganun na tuling.
Malaki? Ito yellow pin, oh. Ang bibili nyo?
Ah, nanay ba?
Di na siya dadaan dyan. Di na bibili dyan. <laughs> Mahal dyan. Oh, legs. <laughs>
Oh, ne.
Magkano makikrisis po tayo?
Mag-tricycle na tayo ito mo. Ay,
Ha?
mabigat yan.
Mamasahe.
Suko ka na?
Sakit kamay ko.
<laughs>
fifteen, tag fifteen, fifteen. Oh, forty-five.
twenty kaya?
seventeen na, twenty pa.
Sa tricycle? Hindi ah.
Oo.
Tawaran natin fifty tatlo tayo.
Hindi, sa tricycle.
Oh, magkano?
thirty-nine nga lang yan.
thirty. Hi, kuya. Good morning.
Guys.
Hello, guys.
Dito, ganin ka.
Ha?